Welcome back, mga ropa. Kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game 1 ng koponan ng Golden State Warriors kontra sa koponan ng Houston Rockets. At dito nga sa game na to, mga ropa, tinalo ng koponan ng Golden State Warriors ang koponan ng Houston Rockets. Ito na yung part 2, mga ropa, doon sa una nating video na in-upload natin kanina. Continuation to, mga ropa. At dito sa video na to, mga ropa, iisa-isa at himay-himay natin kung ano nga ba ang diskarteng ginamit ng koponan ng Golden State Warriors dahil doon sa huli, mga ropa, tinambakan na kasi ng koponan ng Golden State Warriors ang koponan ng Houston Rockets, pero doon sa huli, nagawa pang humabol ang koponan ng Houston Rockets at pinakababa ng koponan ng Houston Rockets ang koponan ng Golden State Warriors na possible pa sana makambak dito ang koponan ng Golden State.
Tina
Pero yun nga alam, mga ropa, sabi ko nga, ang experience ng koponan ng Golden State Warriors ang pinamalas nila dito sa may Game 1 para makuha ang panalo dito sa Game 1.
State.
Ngayon, mga ropa, ito ang nakakabilib at nakakamanghang diskarte na ginamit ng koponan ng Golden State Warriors para talunin ang koponan ng Houston Rockets. Ito ang game analysis at breakdown, Golden State Warriors versus koponan ng Houston Rockets Game 1.
It's
Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon, mga ropa, dito na tayo magsimula sa may second half. 49-37 ang score dito, mga ropa. Nakapondo dito ng 12 puntos na kalamangan ng koponan ng Golden State Warriors. Bola nga dito ng koponan ng Golden State, mga ropa. Si Jimmy Butler ang may hawak ng bola dito.
si Jimmy
Binabantayan ni Amen Thompson dito si Stephen Curry, mga ropa. Si Amen Thompson ang tumatao dito kay Stephen Curry throughout this game. Ang ginawa naman dito ni Stephen Curry, na iwanan niya dito ang depensa ni Amen Thompson. Ang nangyari dito, mga ropa, nagkaroon ng easy 2 points si Stephen Curry. Basket is good. Pero paano nga ba nangyari yan, mga ropa?
Pa.
Tignan natin to. Ang bumabantay kay Draymond Green dito ay si Alperen Sengun. At ang position dito ni Draymond Green, mga ropa, ay nasa may left side corner 3-pointer siya. Ngayon, mga ropa, nire-respeto ni Alperen Sengun ang 3-point shooting dito ni Draymond Green. Pero dapat talaga, mga ropa, nandito si Alperen Sengun sa may ilalim in case na umatake nga ang koponan ng Golden State Warriors, sumalaksak sila. Pero dahil nga si Draymond Green ay nandun sa may left side corner 3-pointer, nire-respeto naman ni Alperen Sengun ang 3-point shooting dyan ni Draymond Green. Kaya dinikitan niya bahagya, mga ropa. Yun nga lang, mga ropa, ang tendency outcome niyan. Nung umatake na si Stephen Curry dito sa may ilalim, walang close-out defense na nagawa dyan si Alperen Sengun kasi nga nakabantay siya dito kay Draymond Green. Tendency outcome nito, mga ropa, easy 2 points na nagawa dito ni Stephen Curry. Basket is dito sa possession na to, mga ropa, ganyan din ay sek breakdown ng opensa ng koponan ng Golden State Warriors ang depensang ginagawa ng koponan ng Houston Rockets.
Good.
At after pa nito, mga ropa, possession ulit ng koponan ng Golden State Warriors, Brandin Podziemski ang ng bola dito at ang bumabantay sa kanya dito ay si Jalen Green. Makikita naman natin dito, mga ropa, kaunting espasyo na binibigay dito si Jalen Green against kay Brandin Podziemski.
Mayroong pa.
At nung nakita ni Brandin Podziemski ang konting espasyo na yan, harap-harapan yung tinirahan dito si Jalen Green sa may 3-point area. Makikita naman natin talaga may espasyo dito, mga ropa, kasi nga nakatira dito si Brandin Podziemski. Ang nagresulta pa nito, mga ropa, 3-pointer ni Brandin Podziemski, basket is good.
Kung good.
Kahit sa pagkakataon na to, mga ropa, lumobo na sa 54-37 ang score. Lamang na ng 17 points dito ang koponan ng Golden State Warriors dahil sa mga ganyang gameplay, mga ropa, sa small details na yan. Para naman sa koponan ng Houston Rockets, mga ropa, doon sa first video natin, ito rin yung diniscuss natin.
An.
Talagang naging lamang dito ng koponan ng Houston Rockets dito sa game na to ay ang kanilang offensive rebound. Naman kasi talaga natin maikakaila, mga ropa, small ball lineup talaga ang ginagamit ni Coach Steve Kerr at ng koponan ng Golden State Warriors.
Bounce.
Sa pagkakataon nga na to mga ropa, ilang offensive rebounds na nagawa dito ng koponan ng Houston Rockets at eventually mga ropa, yung offensive rebounds na yan ay nag-end up yan sa puntos dito ni Amen Thompson. Basket is good. FYI mga ropa, tumataginting na 52 rebounds ang ginawa ng koponan ng Houston Rockets sa game na to kumpara lamang sa 36 rebounds na ginawa ng koponan ng Golden State Warriors. Talagang lamang na lamang ang koponan ng Houston Rockets sa rebounding dito sa game na to. Yan lang talagang nagpahirap sa koponan ng Golden State Warriors sa game na to mga ropa, yung rebounding.
Yan
Pero after naman ito mga ropa, sa possession ng koponan ng Golden State Warriors, play of Jimmy Butler is real mga ropa. Dito nga mga ropa, nagbintes na ang tira ni Jimmy Butler pero yung offensive rebound mga ropa ay nakuha niya pa rin dito. Sabay mid-range jumper niya against sa depensa ng koponan ng Houston Rockets mga ropa. Pasok yan mga ropa. Dito sa game na to, tumataginting na 25 points ang inambag ni Jimmy Butler para sa koponan ng Golden State Warriors. Ang laking bagay nun mga ropa. At again mga ropa, dito possession ng koponan ng Houston Rockets.
pa.
Ang isa pa sa major factor mga ropa kung bakit nanalo ang koponan ng Golden State Warriors dito sa game na to ay dahil sa kanilang mahigpit na depensa. Yan talaga mga ropa, number 1 yan. Sobrang higpit ng depensa na ginawa dito ng koponan ng Golden State Warriors. Makikita naman natin dito mga ropa, walang maging maayos sa tira dito ang koponan ng Houston Rockets. Pero ayan, kita pa din natin yung offensive rebounding nila nandito pa rin.
Pero kahit
Nakakuha ng offensive rebounds dyan ang koponan ng Houston Rockets, hindi naman nila na-convert into points yan dahil nga sa magandang depensa na ginagawa ng koponan ng Golden State Warriors. At eventually mga ropa, na-convert naman ang koponan ng Golden State Warriors into points yung good defense na yan. Basket is good para kay Brandin Podziemski. At eto mga ropa, Alperen Sengun versus sa depensa ni Draymond Green. Sa game na to mga ropa, nag-ambag si Alperen Sengun ng 26 points. Pero dito sa possession na to mga ropa, good defense ang ginawa dito ni Draymond Green para magmintes ang tirada dito ni Alperen Sengun. At sa good defense mga ropa, dito sa possession ng koponan ng Golden State Warriors, harap-harapan tinirahan ni Jimmy Butler sa may 3-point area ang depensa ng koponan ng Houston Rockets.
good.
Pasok ang tirada dyan ni Jimmy Butler mga ropa, basket is good. At after pa nito mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, number 1 main factor kung bakit nanalo ang koponan ng Golden State Warriors sa game na to ay dahil sa magandang depensa. Again mga ropa, good defense na naman nilaro nila dito. Nakakuha sila ng steal at dahil sa steal na to mga ropa, to kay Stephen Curry para mahawakan ng bola.
Nag-open up.
Ang bumabantay sa kanya dito ay si Jalen Green. Pansin ko mga ropa, pag si Jalen Green ang bumabantay sa mga players ng Warriors ay lagi nakakascore ang koponan ng Golden State Warriors. Pero sa pagkakataon na to mga ropa, sobrang hirap ng tira na ginawa na to ni Stephen Curry sa may 3-point area. Napakahirap na tira niyan mga ropa, parang imposibleng maipasok yan. Pero si Stephen Curry is Stephen Curry. Iisa lang si Stephen Curry sa mundo mga ropa at siya lang ang makakagawa niyan.
Yang mahirap na niyan.
Tira na yan ay pumasok pa para kay Stephen Curry na nagresulta dito. 66-43 ang score mga ropa, lumobo sa 23 points ang hawak na kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors.
At
Ng puntos na yan mga ropa ay dahil sa magandang depensa na ginawa ng koponan ng Golden State Warriors against sa koponan ng Houston Rockets. Pero sinabi ko nga sa inyo mga ropa, lumobo sa 23 points ang kalamangan ng koponan ng Warriors.
Yun nga lang mga ropa, hinabol yan ang koponan ng Houston Rockets. Naging interesting nga ang laro na to mga ropa at naging crucial pa.
Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na ANGALYST, pumunta sa sports option para makakuha ng 6,000 bonus.
66-43 nga ang score dito mga ropa, 23 points ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. At sa pagkakataon na to, tumira ng 3-pointer dito si Fred VanVleet. Yun nga lang mga ropa, mintes ang tira dyan ni Fred VanVleet. Dito nga pala sa game na to mga ropa, tumataginting na 4 out of 19 si Fred VanVleet dito sa may field.
Delete.
Pero buti na nga lang mga ropa, kahit nagmintes dyan ang tira ni Fred VanVleet, nakakuha pa din yan ng 2 points sa koponan ng Houston Rockets. At sa pagkakataon nga na to mga ropa, dito bahagyang bumulusok sa opensa ang koponan ng Houston. At after pa nito mga ropa, nakakuha na naman ng offensive rebound dito ang koponan ng Houston Rockets.
On.
Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, yan talaga ang nagpahirap sa koponan ng Golden State Warriors. Yang rebounding na ginagawa ng koponan ng Houston Rockets. Kasi nga mga ropa, disadvantage yan kasi nga malalaki yung players sa koponan ng Houston Rockets. At yan sa offensive rebound na yan ni Dillon Brooks mga ropa, nakakuha naman ng foul dyan si Dillon Brooks. Nakakuha siya ng free throws dyan mga ropa. At after pa nito, si Alperen Sengun mga ropa dito sa may left side court 3-pointer. Mahirap na tira to mga ropa. Nang ibabaw naman dito ang offensive mindset ni Alperen Sengun mga ropa.
Pero still.
Pasok ang 3-pointer dyan ni Alperen Sengun. Basket is good. Kaya sa isang iglap mga ropa ang score dito, tumataginting na 66-50. Bumaba sa 16 points ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Buti na lamang mga ropa, si Stephen Curry pinatahimik dito ang maingay na crowd ng koponan ng Houston Rockets. Nakakuha ng mid-range jumper dito si Stephen Curry mga ropa, fade away jumper yan para bigyan ng 18 puntos sa kalamangan ulit dito ang koponan ng Golden State Warriors. Pero yun nga lang mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, bahagyang uminit na sa opensa dito ang koponan ng Houston Rockets.
Pero
Nakakuha ng 2-pointer pick and roll gameplay dito si Steven Adams, easy 2 points para sa kanya, basket. Sa pagkakataon na to mga ropa, medyo nanlamig sa opensa ang koponan ng Golden State Warriors, nagmimintes ang kanilang mga tira.
it's good.
At eto na nga mga ropa, sa possession ulit dito ng koponan ng Houston Rockets. Nagmintes sa mga tirada dito ng koponan ng Houston Rockets mga ropa, pero yung offensive rebound ay napapasa kamay dito ni Steven. May center naman sila si Draymond Green mga ropa at maaasahan naman yan.
Adams.
Yun nga lang kasi mga ropa, undersized talaga si Draymond Green sa center position. Kaya ang nangyayari dito, naaagawan sila sa rebound dito ni Steven Adams. Dalawang offensive rebound nga nagawa dito ni Steven Adams mga ropa at eventually nagresulta yan sa atake na to. Sa atake na to ni Fred VanVleet ng ropa, nakapagpundar pa ng 2 points dyan ang koponan ng Houston Rockets dahil nga sa offensive rebound na ginawa ni Steven Adams, basket is.
To.
Kaya ang nangyari dito mga ropa, yung 23 points sa kalamangan kanina ng koponan ng Golden State Warriors, nabura yon mga ropa, naging 68-54 ang score dito.
Good.
14 points na lang, bumaba ang kalamangan ng koponan ng Golden State Warriors. Pero sabi ko nga sa inyo mga ropa, nanlamig bigla sa opensa dito ang koponan ng Golden State Warriors.
Pero
Open na tira na dito kay Buddy Hield sa may mid-range jumper pero mintis pa rin yan mga ropa. Sa possession dito ng koponan ng Houston Rockets, na foul ni Stephen Curry dito si Dillon Brooks.
at sa pa
Dalawang free throws na nagawa dyan ni Dillon Brooks. At ang Warriors mga ropa, sinubukan sana mag fast break dito, yun nga lang, harap-harapang sinupalpal ng transition defense dito na ang koponan ng Houston Rockets.
ang alley Rockets.
Play dito ni Jimmy Butler mga ropa at si Alperen Sengun mga ropa, nakakuha pa ng foul dito. Isang free throw ang ipasok dito ni Alperen Sengun. At eto mga ropa, possession ulit dito ng koponan ng Houston Rockets. Kanina ko pa nga sinasabi mga ropa, kahit doon sa may first video natin, yung rebounding talaga, luging-lugi talaga ang koponan ng Golden State Warriors.
Sa pagkakataon na to mga ropa, offensive rebound dito ni Jabari Smith. Na-foul dyan si Jabari Smith mga ropa, dalawang free throws na ipasok niya dyan sa senaryo na yan. Kaya ang nangyari dito mga ropa, naging 69-58 ang score mga ropa, 11 puntos na lang ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. At bago matapos ng tuluyan tong third quarter na to, nakakuha pa ng 2 points dito ang koponan ng Houston Rockets. Nagtapos ang third quarter na to, 69-60 ang score mga ropa. From 23 points, naging 9 points na lang ang kalamangan ng koponan ng Golden State Warriors pagpasok ng fourth quarter.
Pagpasok
Pagpasok naman ng fourth quarter nito mga ropa, na-maintain ng koponan ng Houston Rockets yung composure nila. Umatake dito ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa, tapal yan, harap-harapan. Pero si Stephen Curry mga ropa, dito dinedepensa ni Amen Thompson. Pero ang ginawa ni Stephen Curry dito mga ropa, sino ang nagsasabi?
sabi,
Lockdown daw ni Amen Thompson dito si Stephen Curry. Ang ginawa ni Stephen Curry dito mga ropa, harap-harapan niyang ginalawan dito ang depensa ni Amen Thompson. Sabay 3-pointer mga ropa, pumasok ang 3-pointer dito ni Stephen Curry. Basket. Dito nga sa game na to mga ropa, tumataginting na 31 points ang pinundar ni Stephen Curry.
this good.
Game high yun mga ropa, siya ang may pinakamataas na puntos dito sa game na to. Pero ang koponan ng Houston Rockets mga ropa, sumagot yan sa 3-pointer na ni Stephen Curry.
Pero
Nakakuha sila ng easy 2 points doon sa may ilalim. Basket is good. Yun nga lang mga ropa, after nito biglang nagsunod-sunod na mintes ang naging tirada dito ng koponan ng Golden State Warriors. At sa mga mintes sa tirada na yan mga ropa, nakakuha ng puntos dito ang koponan ng Houston Rockets. Isa na tong puntos na to mga ropa, na kung saan na putback doon sa may ilalim mga ropa, si Jimmy Butler nakapag-putback dyan dahil bakbakan nga sa rebound.
pero
Nabigay ang puntos niya sa Houston Rockets mga ropa, kaya nangyari dito, naging 72-68 ang score mga ropa, 4 na puntos na lang ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State. Pero after nito mga ropa, dalawang possession ng koponan ng Houston Rockets ang na-defend dito ng maayos ng koponan ng Golden State Warriors. Dahil sa mga good defense yan mga ropa, nakapagpundar dyan ng puntos ang koponan ng Golden State Warriors at lumobo ulit yung kalamangan nila sa 8 puntos. Katulad nga nung sinabi ko kanina mga ropa, defense wins games para sa koponan ng Golden State Warriors.
tos
Sobrang ganda talaga ng naging depensa nila. At yung experience kasi ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, sa crucial moment na to, naipakita yan ng koponan ng Golden State Warriors sa game na to mga ropa at nakapitalize nila yun. Pero ang Rockets mga ropa, never say die dito, talagang pumapalag sila sa koponan ng Golden State Warriors.
pero
Dalawang magkasunod na puntos yan para sa koponan ng Houston Rockets mga ropa na ipasok nila. Kaya ang nangyari dito mga ropa, naging 76-73 ang score. 3 puntos ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State. Dahil nga bumaba na ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, si Podziemski na traveling daw dito. Yun nga lang, hindi daw tinawagan ng referees. Sa tingin nyo mga ropa, traveling ba yan kay Podziemski? Pero nangyari pa nga dito mga ropa, mapuputokan na ng 24-second shot clock violation dito ang koponan ng Golden State Warriors. Buti na lang mga ropa si Moses Moody. Kauna-unahang field goal to ni Moses Moody mga ropa, pero pumasok pa yan.
crucial
Crucial 2-pointer to para kay Moses Moody mga ropa. Basket is good yan. At after pa nito mga ropa, nag-agawan sa bola.
bola
Bola daw ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, pero nung ni-replay mga ropa, tumama talaga kay Draymond Green yung bola at bola talaga dito ng koponan ng Houston Rockets. Pero wala nang challenge dyan ng koponan ng Houston Rockets mga ropa. At yung mga ganyan tawag mga ropa, nagkakamali din talaga ang referees.
kaya
Kaya nangyari dito mga ropa, agad-agaran lang sa may top of the key 3-pointer. Actually, hindi nga sa top of the key 3-pointer to mga ropa.
Halos sa half court shot na to. Ang layo ng pinukol dito ni Stephen Curry, mga ropa, walang kaabog-abog against sa depensa ng koponan ng Houston Rockets. Pasok ang tirada dito ni Stephen Curry, mga ropa, deep 3-pointer to. At dahil dyan sa 3-pointer na yan, mga ropa, naging 82-75 ang score dito. Wala nang 5 minuto natitira dito sa game. At pagkatapos dyan, mga ropa, several stops ang ginawa dito ng koponan ng Golden State Warriors. Again, mga ropa, sinabi ko na nga nung una pa lamang, ang major factor kung bakit nanalo ang koponan ng Golden State Warriors dito sa game na to ay dahil sa kanilang magandang depensa.
Ang daming sa.
Naging shot attempts dyan ng koponan ng Houston Rockets, mga ropa, pero hindi isa, walang pumasok dyan sa tira ng koponan ng Houston Rockets. At eventually, mga ropa, nag-lead to sa second chance points dito ng koponan ng Golden State Warriors. Ang gandang hustle play ang ginawa dito ni Podziemski at the same time ni Draymond Green. Nakapagpundar sila dyan ng 2 points, mga ropa, basket is good.
Pero
Pero ang Rockets, mga ropa, wala nang 3 minuto na titira dito sa game. Nakakuha pa sila ng quick 5 points dito. Courtesy yan kay Fred VanVleet, mga ropa, wala nang maipasok na tira dito si Fred VanVleet.
pero
Nakakuha siya ng crucial 3-pointer dito, mga ropa, para maibaba pa ang kalamangan ng koponan ng Golden State Warriors sa 4 na puntos.
yun
Nga lang, mga ropa, nakabawi agad dito si Moses Moody. Total of 7 points nga lang in-score ni Moses Moody dito sa game na to. Pero yung 7 points na yan, mga ropa, nanggaling pa yan sa crucial moment. 3-pointer ni Moses Moody, mga ropa, basket is good. At sa time na nagmintis na ang tirada ni Jalen Green dito sa may mid-range, dito ko na nasabi na panalo na dito ang koponan ng Golden State Warriors. Nakapag-convert ng 2 points dyan si Jimmy Butler sa kanyang offensive rebound, mga ropa, basket is good. At wala nang isang minuto na titira, mga ropa, nakakuha pa ng mid-range jumper dito si Jimmy Butler.
good.
Tendency outcome nito, mga ropa, wala nang isang minuto, naging 91-80 ang score dito. At eventually, mga ropa, hindi na nakahabol dyan ang koponan ng Houston Rockets. Nagtapos ang game na to sa score ng 95-85.
Grabe.
Grabe ang naging depensa dito ng koponan ng Golden State Warriors para ma-secure nila ang Game 1 sa serye na to. At sa home court pa yan ang koponan ng Houston Rockets. Panalo ang Warriors sa Game 1, mga ropa. Solid ang naging diskarte nila. Grabe ang disiplina ng players ng koponan ng Golden State Warriors para kuhanin ang Game 1 na to. Ngayon, mga ropa, ano masasabi nyo dito sa naging diskarte dito ng koponan ng Golden State Warriors dito sa Game 1 kontra sa koponan ng Houston Rockets? Ang ganda ng depensa nila, ang galing ni Stephen Curry at Jimmy Butler, mga ropa.
Pa.
Libreng-libre kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.